Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Check na check na araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa DZRH Radio, Digital TV at social media platforms. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat. Samahan niyo po kami dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Pebrero na mga health checkers, Heart Month, buwan ng pag-ibig. Love Month, kaya ang paksa natin sa Health Check Plus ay usaping may kinalaman sa pag-ibig at pagtibok ng ating mga puso. Dito sa Health Check Plus, ating isa-celebrate yan sa buwan ng pag-ibig at Feb-ibig. Buong buwan, yan ang magiging focus ng ating February series. Kaya ang paksa natin sa Health Check Plus ay usaping may kinalaman sa pag-ibig at pagtibok ng ating mga puso. Para simulan ang ating buwan ng pag-ibig at Feb-ibig series, magkwekwentuhan tayo tungkol sa isa sa talaga namang hindi makakalimutang topic, lalo na kapag pinag-uusapan ang kalusugang sexual, ang tungkol sa SEXUALLY TRANSMITTED INFECTIONS o STIs o dating kilala bilang STD. Mahigit 1 milyong tao sa buong mundo ay nakakuha ng STI daily. Napakarami po niyan mga health checkers. Ang STIs ay isa sa mga public health problems dito sa atin sa Pilipinas, but not enough people talk about it dahil sa maraming dahilan. Isa na dito ay ang nakakabit na stigma. Ang topic ng SEXUALLY TRANSMITTED INFECTIONS ay maaaring sensitibong usapin sa iba, subalit mayroon din namang mas open sa discussion ukol dito. Ang intensyon ng panayam na ito ay para magbigay ng tamang impormasyon tungkol sa ating health, kasama na ang kalusugang sexual. Nararapat lamang na magpatuloy ng panood at makikinig kapag kayo ay komportable sa potentially sensitive topics tulad nito. Ngayong araw, mapalad tayong makasama ang isang eksperto sa larangan ng public health, global health at applied epidemiology. Ang kanyang leadership ay kinilala bilang instrumental lalo na noong COVID-19 pandemic sa pag-establish at pag-manage ng isa sa mga pinaka-sophisticated na contact tracing system sa buong bansa at nag-implement din ng extensive testing.
Ang kanyang dedikasyon sa kanyang primary role ay nagbunga sa pagkilala sa Quezon City bilang isa sa Fast Track Cities, a global network na naglalayong i-accelerate ang local AIDS responses. Siya ay nagtapos ng kanyang Doctor of Dental Medicine mula sa University of the East at ng kanyang specialized training in Applied Epidemiology mula sa Field Epidemiology Training Program. Ang current head ng City Epidemiology and Disease Surveillance Unit ng Quezon City Government, Dr. Rolando V. Cruz. Magandang araw at welcome po sa Health Check Plus, Doc Rolly.
Magandang araw, Teacher Eli, at magandang araw din sa mga nakikinig, no, at saka mga nanonood sa atin dito sa inyong programa. Salamat sa magandang introduction, Teacher Eli. At tama po kayo, no? Mainam na mapag-usapan ang mga topic na ito sa ating hapon na ito para maparating na Valentine's Day, no? So tamang-tama na pag-usapan ito.
Totoo po yan, Doc Rolly, no? At excited na po kaming malaman kung ano-ano po ba yung mga STIs na usual, no, na pwede nating maiwasan. Doc Rolly, mahigit isang dekada na din po kayong nagsisilbi sa Quezon City. Maaari niyo po ba kaming kwentuhan? Ano po yung overview ng pinaka-common na sexually transmitted infections o STIs sa Pilipinas, lalong-lalo na po dyan sa Quezon City?
So magsimula ako dun sa ano, no, dun sa less common, no. So yung mga hindi natin masyado naririnig, no, pero simula pa nung mga unang panahon, naandito na yun sa atin, ano. So may mga sexually transmitted infections or yung mga sakit na nakukuha pag ikaw ay nakipagtalik ng walang protection, no? So marami yan, ano, maraming klase, mahigit na 10, hindi mo mabilang sa daliri natin, ano. So ang pinaka-common dito ay yung gonorrhea, yung syphilis, yung genital warts, no? So those are samples of sexually transmitted infections. So this can be a virus, no? Pwede siyang bacteria or others, no, na pwedeng mailipat sa isang infected na individual sa kanyang sexual partner. Kaya siya tinatawag na sexually transmitted infections, either through body fluids and or physical contact, no, ng lesions ng mga sakit na ito. So and of course, ang HIV ay isa sa pinaka nagdudulot sa atin ng malaking hamon, ano, hindi lang sa Pilipinas but worldwide, no, na ang continue, ito yung tinatawag natin na continuing pandemic, no, epidemic, no, na patuloy pa rin na nagkakaroon ng transmission, hindi lang sa ating syudad sa Quezon City but sa buong Pilipinas at sa karatig nating mga bansa dito sa Asia Pacific.
Nakakalungkot po yan, Doc Rolly, na malaman, no, na talagang patuloy ang ating hamon sa HIV pandemic or epidemic, no? So talagang alam ko po ay marami kayong efforts tungkol dyan, no? So, Doc Rolly, yung nabanggit po ninyo kanina na physical contact sa lesions, pwede po ba nating i-explain sa ating mga health checkers para lang malinawan ano po yung ibig sabihin ng physical contact at yung mga lesions po ba na ito ay yung mga sugat na nakikita po natin?
So, tama ka, Teacher Early, no? Para doon sa mga health checkers natin, ano? So minsan kasi ang sexually transmitted infections can produce yung mga lesions sa mga, especially dun sa genital area. So malapit dun sa ating mga sa maseselang bahagi ng katawan ng ating katawan, ano. So minsan hindi nakikita, no, hindi napapansin ng kapartner niya or even yung hindi pinapansin din ng taong merong simptomas na gano'n, ano. So nagkakaroon ng actually physical contact, no, doon sa kanyang partner. So nata-transfer yung virus man yan or yung bacteria yan. So nata-transfer din doon sa kapartner niya. So nagkakaroon ng pagkahawahan, no, doon sa nangyayari. So of course, physical contact means sexually, usually sexual contact, no? Yung pakikipagtalik. Kasi yun lang naman ang minsan ang kadalasan na merong intense na physical contact natin, ano. So sa kapwa natin na pakikipagtalik sa kapwa natin, ano. So ang sexually transmitted infection ay hindi nakukuha kung wala kang ka-partner. <laughs> So ibig sabihin meron kayong merong isang tao na pagmumula ng infection at merong isa na mahahawa, no? So ganun ang nangyayari siya.
Doc Rolly, yung tanong ko din po tungkol sa body fluids, no, na nabanggit ninyo kanina na pwedeng maging way ng pag-transmit o pagkahawa sa mga STIs natin. Ano-ano po itong mga body fluids na ito? Kasi marami pong mga health checkers na maaaring hindi nila alam, no, kung kasama ba yung mga laway, mga ganyan po, no? So marami po tayong naririnig dyan. So bilang expert po dito, pwede po ba nating linawin din sa ating mga health checkers na nakikinig at nanonood ngayon?
Okay, so diretso tayo dun sa HIV. Ito kasi may pinakamadaming concern particularly dun sa body fluids, no? So kung ang isang tao na merong HIV or siya ay infected with HIV, ang kanyang dugo, ang kanyang semen, or yung sa babae na hima ang tawag natin doon, and then yung breast milk, no? Pagka ikaw ay sa buntis. So these are the body fluids na pwede magkaroon ng HIV at mailipat doon sa kapartner niya. So ang tanong, lahat ba ng isang may HIV ay pwedeng itong maitransmit? So dahil nasa mahusay na gamutan natin ngayon, no? So yung tinatawag nating antiretroviral drugs. So pagka ikaw ay nagagamot at ikaw ay nasustain mo yung paggagamot, no, ng HIVs, ay bumababa yung viral load sa katawan. So minsan, hindi minsan, so sigurado na pag ikaw ay undetectable na, ay yung hindi na mo na maipapasa yung HIV. So ganun ka importante yung gamutan natin ngayon, no, sa pagdating sa usaping HIV na kailangan ma-diagnose agad or malaman mo agad na ikaw ay may HIV para ka makapagsimula ka na ng gamutan, para mapababa mo na yung viral load sa katawan at hindi ka na makapanghawa. Yan ang unang-unang public health concern, hindi ka na makapanghawa. And then yung physical health mo ay masustain mo, no? Na you can live as normal as the same normal na individual, no?
Nakakatuwa po yung nabanggit niyo, Doc Rolly, no, na pwedeng sila ay maging, they can live normally na, no, once na sila ay nag-treat na ng nitong antiretrovirals natin. Pero Doc Rolly, gusto ko lang rin pong balikan yung mga kaninang nabanggit ninyo, yung usual, no, na dati pa ng mga STIs na maaaring hindi tayo masyadong familiar pero meron pa rin sa ating, maaaring dyan sa Quezon City o dito sa Pilipinas, no? Yung gonorrhea, syphilis at genital warts. Ito po bang mga nabanggit ninyong sakit ay lahat po ba niyan ay nagagamot o gumagaling po ba ang isang tao mula sa mga STI na ito?
Opo, ang lahat yan ay nagagamot, ano? Meron lang challenge, for example, dun sa genital warts, no? Pagka isang kasi ay viral din infection din dito. So pagka ikaw ay may viral, ikaw ay may warts, no, genital warts. So minsan umuulit, no? So pagka bumababa yung resistensya ng katawan. So and then the rest can be treated with antivirals or antibiotics, no? So ang But of course sa HIV ay wala pa tayong cure, but we can manage it dun yung antiretroviral treatment natin.
Doc Rolly, nabanggit niyo po kanina yung importansya, no, ng pagkakaroon ng early treatment sa mga STIs na nabanggit po natin. Ano po ba ang pwedeng mangyari kung hindi po nakapagpagamot ang isang taong may sexually transmitted infection?
So bukod sa HIV, dun sa iba, no, may mga serious implications sa health, no? So pwede kang sa babae, no, pwede kang yung maapektuhan ng iyong ovary, no? Pwedeng maapektuhan yung other internal organs, no? Reproductive organs, no? So ganun din sa lalaki, no? It can infect yung other vital organs ng katawan. Sa HIV, ang naapektuhan sa atin ay yung ating immune system, no? Yung panlaban natin sa mga sakit, no? Sa na nang pwedeng pumunta sa katawan. So ang ginagawa ng HIV ay pinapatay niya ito, no? Doon siya pumapasok, no? Doon niya ini-invade, tapos sinisira niya itong mga CD4 cells natin. So yun yung panlaban natin sa katawan. Ito yung mga soldiers natin sa katawan. Siyempre pagka wala ng bantay sa katawan natin against infection, bumababa yung resistensya natin and therefore napo-prone na ang katawan sa other diseases. So ang HIV, karamihan ng mga namamatay sa HIV sa Pilipinas ay because of tuberculosis, for example, or yung mga chronic lung infections. Tapos diarrhea, yun, yung mga ganun, chronic diarrhea, tapos mga other mga skin infections, no? So nakukuha natin. So technically hindi ka namamatay sa HIV, but doon ka namamatay sa mga infections na nakukuha mo. So kaya importante ng ang sexually transmitted infections ay huwag pinapawalang bahala ng isang health checker, no? Pagka ikaw ay may nararamdaman na kakaiba sa especially dun sa maselan na bahagi, no, nangangati, may sores, may parang blisters, no, may lumalabas na mga likido, no, dun sa iyong ari, tapos hindi maganda yung amoy, yung mga ganon. So dapat yun pinapakonsulta agad sa ating mga medical doctors, no. So wag mahihiya kasi dapat itong mga meron naman tayong mga clinics or mga family physicians natin na really capable of handling yung ganitong mga sakit. So ang karamihan kasi sa ating mga Pilipino, no, nahihiya, no, na ayaw Ayaw magpa-check up, nagse-self-medicate, no? So minsan chumachamba, nawawala. <laughs> Nakakachamba sila, nawawala yung mga simptomas, no? Pero minsan kulang yung gamutan, no? So hindi totally na nagagamot, no? So kailangan sa next round ng infection mas grabe na, no? So kailangan talagang pupunta sa doktor para maresetahan ng mga tamang gamutan, tapos ma-advise kung anong gagawin. So kung ikaw ay sa ating mga clinic, no, sa Quezon City, so meron tayong 9 na clinic na yun na solely na ang kanyang specialty ay about STIs, no, and HIV. So ang ginagawa natin dyan, niro-rule out na pag nagpunta ka doon, kunyari nagpa-test ka sa STIs, no, other STIs, dahil may nakita kang kakaiba or may nararamdamang kakaiba sa iyong maselan na parte ng katawan. So ang gagawin dyan, itatest ka na rin for HIV, no? Tetest ka na rin for other STIs, no? Para makumpleto tayo, paglabas mo sa clinic na yon ay at least na-rule out na natin yung ibang infection. Usually kasi, minsan meron ng HIV, meron ng STIs, syphilis yung isang pasyente. So, para lahat yun ay ma-manage na natin. And then ma-start ka na sa gamutan na para hindi na lumala yung sitwasyon ng kalusugan ng isang mamamayan.
Doc Rolly, napakaganda nung nabanggit ninyo na dyan po sa inyong lungsod sa Quezon City, no, na may 9 na clinic na talagang focus lang dito sa STIs and HIV natin. Maaari niyo po bang sabihin sa ating mga health checkers, ano po yung pwede nilang i-search po o anong pangalan po ng clinic na pwede nilang puntahan, kung saan pwede po silang magpakonsulta tungkol po sa mga STIs o mga problema po sa kanilang masiselang bahagi?
So, meron tayong 9 na clinic, meron tayong tinatawag na mga social hygiene clinic, no? Meron tayong sundown clinic or yung mga klinika natin. No? Although ang social hygiene clinic natin ay pang-umaga, sa umaga. So 8 to 5 bukas sila. So punta lang po kayo dun sa website ng Quezon City. So makikita niyo po dun yung mga saan-saan clinic kasi 9 po ito na andyan po yan sa mga District 1 hanggang District 6, no? So ng Quezon City. So ang pinakabago natin ay yung nasa Nasa Libis, no, sa Eastwood City, dun sa mall Eastwood, sa Eastwood City. Ito yung Klinika Eastwood, no. So wala pong bayad ang serbisyo dito, no. So pupunta lang po kayo doon, sabihin niyo lang po kung anong gusto niyong ipatest. Tapos may mga health workers po tayo na mag-a-assist po sa inyo, no? Na trained natin on STIs and counseling para nagiging hindi stigmatized yung pasyente o yung pupunta doon at walang mararamdaman na any discrimination, no? So yun yung promise ng clinic natin kasi. So importante kasi yun minsan kasi yung client, no, pupunta doon, magtatanong, tapos ma-judge doon pa lang <laughs> sa admission area, ma-judge na siya. Ayan kasi ikaw, mga ganun-ganun. So yun, minsan nakakapag-turn off doon sa pasyente, umaalis na lang, no? So hindi ganun doon sa atin. So alam natin paano i-handle yung mga ganitong cases, no? So actually marami tayong mga ano, no, mga pasyente, no, na paulit-ulit yung pagkukonsulta nila kahit wala silang nagagawa. Kasi importante yun, mama, sa HIV. Kailangan yung regular testing natin, especially pagkang isang tao, kabataan, lalaki man o babae, ay sexually active, no? So dapat yan regular na nagpapa-check up, no? So mga sa STIs natin. So kahit wala kang nararamdaman. So importante po yan, no?
Buti na-emphasize niyo po, Doc Rolly, sa ating mga nakikinig at nanonood ay liban sa libre ang inyong serbisyo ay talagang trained ang ating mga healthcare professionals para walang judgment. Tama po ba, Doc Rolly, no, kapag pumunta po sila dito?
O, bawal sa amin yun. Yun ang number one training natin, ano, para doon sa mga tumatao natin, mga health workers dito. Kasama yun doon sa paano nila ihaharapin, ano, yung ating mga kababayan, no, mga health checkers natin na pupunta doon para ano, makapagsabi kasi minsan parang ma-manage na mahusay ang isang STIs, kailangan mo mag-divulge ng maraming impormasyon, sexual information, very personal na information dun sa doktor or dun sa counselor mo para ka matulungan ng mahusay. So pag sa una pa lang, wala ka ng kumpiyansa, tiwala dun sa mga health workers doon, ay hindi mamamanage na maayos yung iyong sakit, no? So yun ang ayaw namin mangyari.
Mga health checkers, ipagpapatuloy natin ang kwentuhan kasama pa rin si Doc Rolly Cruz sa pagbabalik ng programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Check na check!
Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.